Magandang araw mga ka-hunter, andito tayo sa ating PVC Marble Gun tutorial na ating PVC tank kung paano siya gawin. Mag-start tayo ngayon mga ka-hunter dito sa ating PVC tank kung paano siya i-assemble, no? Una, kailangan natin ng number 2 na PVC pipe na 100 PSI. Ang haba po nito ay 50 cm ang haba ng ating tank, no po. Tapos, ito po yung clean out. Yung clean out na yan, binutasan ko na po kagabi para mabilis po ang ating tutorial. Yan, ganyan po, bubutasan nyo tapos ididikit nyo po siya. Ano po, ididikit para ating makita kung paano ang tibay ng ating PVC marble gun ng PVC tank. Ngayon po, mag-start tayo sa dalawang gamit. Ito po sa pinaka-clean out din natin. Halip na clean out po siya, ito yung ginamit ko na dahil ito yung nauuso ngayon mga ka-hunter. Para pwede siyang yung depump. Pwede na siya yung assemble depump, no? Dito lang mag-start tayo muna sa ganito. Ito mga ka-hunter, kailangan natin gamitan siya ng Nansag Epoxy. Ito yung number 1 ko pong ginagamit, si Nansag Epoxy, dahil ito ay 100% quality ng tibay niyan mga ka-hunter. Tapos ito yung ating magiging divider. Ito po yung takip ng lason mga ka-hunter. Yung mga takip ng lason, ito, hinugasan ko na rin po yan ng may sabon tapos toothbrush, yan. Ito yung magiging divider natin. Isa lang ang divider mga ka-hunter, ha? Isa lang. Ngayon, mag-start tayo dito sa divider kung paano natin siya kabit. Ngayon, ang kabit po ng divider natin, na ito, nakaharap po yung may butas dito sa loob. Yan. Siya po nakaharap kung saan po yung nung nanggagaling mag-spray. Yan. Yan ngayon, mga ka-hunter, mag-start tayo dito. Ngayon, lalagyan natin po siya ng epoxy. Yan mga ka-hunter, epoxy ang ilalagay natin. Babalutan natin epoxy yung paikot niya ng ating divider mga ka-hunter.
May divider na tayo mga ka-hunter. Ngayon, ikakabit natin yung ating clean out sa puwitan ng ating PVC tank. Ayan siya mga ka-hunter. Ngayon, babalutin uli natin ang epoxy yan mga ka-hunter. Epoxy natin uli natin clean out. Ngayon mga ka-hunter, tutornilyohan uli natin itong ating clean out doon sa yung pinaka clean out natin sa puwitan ng ating PVC tank. Tutornilyohan natin ng apat para mas matibay na naman mga ka-hunter. <clears throat> Yan, tapos na mga ka-hunter. Tapos natin yung ating puwitan na ating tank, no, PVC tank. Ngayon, ito naman. Ang kasapo nito mga ka-hunter ay pailalim. Pailalim naman ito mga ka-hunter. Ngayon, lagyan din natin ng kunting epoxy. Tapos ngayon mga ka-hunter, tutornilyohan ulit natin.
Yan, ito na mga ka-hunter, na-clearing ko na ng kunti yung ating PVC tank, no? Kunting liha na lang to. Tapos, yan, ang kagandahan pa ng bull valve, napakadali niyang i-open mga ka-hunter. Oh. Yan. Madali siyang i-open, no? Hindi katulad ng ating clean out dati na ginagamit ko, yung thread, matatagalan ka pa bago mag-spray, ibabalik mo uli. Samantala ito, in and out lang siya. Yan. Yan, ganyan. Oh. Close open lang, kumbaga. Napakadaling gamitin. Yan, ito mga hunter, oh. Yan. Ito yung ating pag-assemble na. Pag na matigas na yung ating mga gamit mga hunter. Yan. Yan, na ganyan ang kasa niya mga hunter, tapos yung barrel. Yan mga hunter, sana ay may natutunan ko sa aking tutorial PVC tank ngayong araw na ito mga hunter. Yun lang mga hunter. Sana ay may nakuha kayong aral sa aking paggawa ngayong araw na to. Yun lamang, maraming salamat. At huwag po kayong manawang magsubaybay sa aking channel, Kamangyan Hunter.